Ano bugsapi ito, God?
But, sige mo, Jara. Alam mo, alam mo dito tayo sa Kwan, Los Angeles ngayon.
Mm.
Ikwento mo kung anong hirap natin dito sa lugar na ito.
Nangyayari. Nangyayari.
Hey, my friends.
Mm.
Because it's experience to duck walk <laughs> sa Honhan, uh, Honan the release, the fire. Ibang minitiel.
Wait, di ba? Baran mo naman gano'n.
Uh, Jansina.
Oh,
Ikaw naman, ikaw naman dyan, Sina.
Di digmanam Jack dito di Gamayo.
yung aking masasabi dito sa Los Angeles ay napakahirap. Init, pagod, takbo. Ngayon, wala na tayong mga bahay. Anong mangyari ngayon? Puro bakal na. Ah, puro silupin na lang yung natira.
Sino ba dapat sisihin niya?
The walk out. The walk out. The nice to the release. I'm fine you.
Sino sino ang sino bang sinisisihan natin?
Yung babae.
Yung babae na yon?
Oo. Sabi niya.
Darak, hanapin mo. Alam mo yung ginagawa mo.
Sabi, sabi ng babae kasi siya ano, yung
I'm speech my Hollywood.
Aliw.
nag-speech siya.
It's the
The butterfly.
no. My uh God is ano yun?
No mention.
God is no mention. Nung natapos nang sinabi yun,
God created the universe is zero mention.
nasisira na ang mundo natin.
Hmm, yun, yun.
There!
Hanggang dahil sa
Yun yung
Hmm.
kanya.
totoo.
Ang
Bright.
My Hollywood
sabi niya,
Right, right.
is eleven and three mention.
very good.
Very good.
Sa sa Pinoy,
Yeah, yeah,
I change the Pinoy.
sa Pilipinas, ang sabi niya, wala daw ginagawa ng Panginoon doon sa lugar nila at walang Panginoon sa kanila.
Kaya,
After the two days,
After to the, the two days, so back to fire.
two days later,
fire!
Yes, the, the abo-abo.
<laughs> Nagtatawa. Hello, hello mga everyone. Good evening, good evening. Epic man.